Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Ad Esguerra Vlog. Andito po tayo ngayon sa kahabaan ng Maasim River. Papakita po natin yung uh, uh, saan ba dumadaan yung tubig galing doon sa kabundukan. So ayan guys, nandito tayo sa Barangay Maasim. Ang ganda ng ano oh, ng kalsada, sementado. Ito may ilog dito, mahabang ilog. Hindi pa nga lang tapos yung ibang riprap, no. Putol pa, putol pa hanggang doon. So marami pang gagawin pala. Ito yung San Rafael. Ito yung San Ildefonso. Part ng San Ildefonso. Baka gumuho lang yung lupa dito during uh, heavy rains, during yung mga malalakas na bagyo. So ayan, napakalapad po ng ilog dito. Tuloy-tuloy pa rin yung agos. Tuloy-tuloy ang agos ng tubig papunta dun sa Pampanga. Ayan. Ayan, kulay uh, kulay brown yung tubig kasi umulan kagabi. Yan, galing dun sa mataas na area, dumadaloy dito. Meron mga namimingwit guys, oh. May mga isda siguro dito sa baba. Yan, ano kayang mahuhuli nila dyan? For sure, pwedeng pang ulam yan kasi uh, nagtsatsaga silang magbingwit na ng isda. Baka dalag o fresh fish. Ayan. Ayun, wala, wala pa siyang nahuli. Wala pa siyang huli. Sarap mag-join, ha. Okay guys, thank you for watching. See you again sa ating next episode ng ating gala. Bye. Don't forget to subscribe, like, share, and comment sa ating channel, Ad Esguerra Vlog. Thank you.